So ayan na mga master, ah, bumili tayo ng bagong water pump nga kasi para may suportang tubig. Yan yung specification niya. Tapos ito naman yung materialis na gagamitin, gagamitin natin mga master, ah, connection para sa water pump papunta sa sapa. Tapos yan uh, mga master, uh, fast forward tayo. Uh, bernikin ko muna. Yan, uh, grabe sobrang lakas ng higop ng tubig niya, yung hatak ng makina. Bali, Otre pala yung brand ng water pump na binili natin. Ayan, uh, may suporta na tayo kasi minsan pag ayaay ang tawag dito sa amin, no, yung uh, medyo maliit yung kati ng tubig, yung high tide is hindi tayo nakakapapasok ng uh, ganong kalaki na tubig, yung medyo uh, mapul yung uh, mapultang yung palaisdaan natin, yung level na tubig na rene-require para hindi masuffocate o hindi ma hibasan yung ating palaisdaan. Kaya yun, uh, solid mga master, solid yung ating nabiling uh, water pump. Ayan, lapitan natin mga master para mas uh, makita nyo. Bali, yan yung kinakabit ko na source of water, sapa na kasi yan dyan. Bali, dyan yung abang na linagay ko. Diyan tayo kukuha ng tubig, uh, papasok sa ating palaisdaan. Bali, for the meantime kasi is yan na, uh, yan, yung pinagkuhanan ko muna ng tubig para lang matest matesting natin yung ating water pump is dyan muna sa loob. Bali, kasi hindi pa tayo makapagkuha ng tubig sa labas ng sapa kasi maliit pa yung kati ng tubig ngayon. Bali, low tide na low tide talaga. Kaya doon muna tayo sa loob mismo ng palaisdaan ma nagkukuha ng tubig para matesting lang natin yung water pump at umikot lang. Ayan, <laughs> dyan lang mismo sa loob ng uh, trampa natin na uh, kinukuha yung tubig. Bali yan, sobrang lakas ng hatak mga master. Uh, Otre, Otre, Otre yung brand niya. Yan, yan yung kanyang kang specs, specification niya. Bali six point five uh, horsepower, uh, maximum niya is yun nga three hours, pero breaking ko siya ng three hours talaga kung hanggang saan ba yung kaya niya. Bali, yan yung sabi ko nga is dyan tayo kukuha ng source of water mga master. Yan kasi sapa na yan mula dyan, uh, papunta dun sa labasan, papunta na doon, malayo na yung pupunta niya. Yan. Bali, andun yung filter niya sa dulo.
Uh, para pa hindi ganong bali lalagyan ko pa yun ng harang yung filter niya ng net papunta dyan, bali dyan, papunta dyan, paakyat dito. Bali mag-add pa tayo ng isang tubo mga master. Yan. Kailangan kasi talaga natin ng suporta ng tubig mga master kasi yun nga, uh, iwasan natin yung tag-init, yung ayaay o yung hindi gaano kalaki ang kati ng tubig plus yung init ng araw, para maiwasan natin masyado na baka lalong baka uminit yung tubig sa palaisdaan natin gawa nga ng masakto na nagawa, maliit yung kate. Kaya yun, kailangan natin ng water pump support para naman hindi gaanong ma suffocate o mainitan yung ating mga alagang alimango at saka bangus. Kasi ngayong katapusan is mag-harvest tayo ng bangus, uh, bali maglo-load tayo ng panibagong similya ng bangus mga master. Kaya ayan, bali nag-abang na kami ng kan water pump para panigurado. Okay mga master, ah, goods, goods na goods yung ating uh, water pump. Yan mga master, ah, bumubuga talaga. Uh, sa estimate ko mga dalawang oras lang makakaload na tayo ng malaking tubig at saka nakakapag-aerate pa yung tubig, nadadagdagan pa yung oxygen ng tubig natin sa loob ng palaisdaan. Yan, gustong gusto yan ng mga alagang bangos at saka alimango. Ayan, <laughs> dyan yung bangos sa harap lang. Ayan. Uh, nagsisi-abang, nag-aabang lang sila. So yun lang mga master, uh, salamat, salamat, salamat.